Next to interpellate is uh, Congressman uh, Johnny Pimentel.
Thank you, uh, Mister Chair. I'd like to direct my questions to Miz Cassandra Ong. Cassandra, nung last hearing, may mga tanong ako sa'yo, if you will recall. Pero hindi malinaw yung mga sagot na nakuha ko sa'yo. Meron pang mga ikangang mga tanong na hindi klaro ang mga sagot mo. Kaya babalikan ko yung pagtatanong ko po, ano? Cassandra, kilala mo si Stephanie Mascareñas, hindi ba?
Yes po.
Nakasama mo siya sa trabaho sa Lucky South ninety-nine.
No, Mister Chair.
Eh, hindi tugma o salungat sa salaysay ni Stephanie Mascareñas noong mga previous hearings. Ang sabi ni Stephanie Mascareñas, kayo ay magkakilala, nauna lang siya pagtrabaho sa iyo, sumunod ka pagtrabaho doon sa Lucky South ninety-nine. So ano ba talaga ang totoo? Magkasama kayo sa trabaho sa Lucky South ninety-nine.
Pwede po ako magtanong sa, mm, pwede po ako mag-consult sa lawyer ko? Saglit.
Hindi, simple lang po yun eh. Um, it's either uh, si Stephanie Mascareñas ang nagsisinungaling o ikaw ang nagsisinungaling. Kasi itong kasalaysay ni Stephanie is under oath also. Very clear po yung sinabi niya, nandun po sa minutes natin, marami pong mga testigos na kadinig dito, hindi ka pa sumisipot noon, tinanong namin si Stephanie Mascareñas, at nung huling uh, punta mo po dito, tinanong ka rin kung kilala mo si Stephanie, sinabi mo totoo. O tapos ngayon, sasabihin mo sa amin na hindi kayo magkasama. Eh, sabi nga ni Stephanie, doon kayo nagkakilala sa Lucky South ninety-nine.
Hindi po yung totoo, Mister Chair.
O isalaysay mo nga, paano mo nakilala si Stephanie Mascareñas, Mister Chair? Sabihin mo dito sa komitiba, paano kayo nagkakilala?
Ah, nakilala ko po siya doon sa kung saan nakaano yung yung isang opisina ng aking ninong po. Pero hindi po sa Lucky South po, Mister Chair.
Sandali, pakiulit ngayon na uh, Stephanie. Ang sabi mo, nagkakilala kayo ni uh, Cassandra, ni Stephanie, sa isang opisina na pagmay-ari din ng Lucky South ninety-nine. Ganun po ba?
Hindi po siya pagmamay-ari ng Lucky South ninety-nine po, Mister Chair.
Mister Chair, we need, or rather, this representation needs the presence of Stephanie Mascareñas next hearing to establish whether who is lying. Is it Miss Cassandra Ong or is it Miss Stephanie Mascareñas? Pero nakakontempt ka na eh. I would like to cite you for contempt. Pero nakakontempt ka na eh. Because very clear sinabi mo sa akin noon, dito sa komitiba, kilala mo si Stephanie, nakilala kayo. So saan, sa ulitin ko, saan kayo nagkakilala ni Stephanie Mascareñas?
Mister Chair, nagkakilala po kami sa isang office, pero hindi po siya Lucky South, Mister Chair.
Eh, saan ba nagtatrabaho si Stephanie?
Ah, nung panahon na yun, wala pa pong Lucky South. Wala ding Whirlwind.
O ganito na lang, Cassandra. The fact remains na magkakilala kayo. Inaamin mo yon na magkakilala kayo.
Yes po, nakikita ko po siya.
Ay, hindi, hindi yung sa nakikita. Nag-uusap kayo, ang tanong ko.
Madalang lang po, Mister Chair.
Madalang.
Opo.
Pero nagkausap kayo.
Opo.
In short, magkakilala kayo. On a first name basis, kilala ka niya as a Cassandra Ong, kilala mo siya as Stephanie Mascareñas.
Opo.
Okay. Alam mo bang sinabi ni Stephanie Mascareñas na nagsabi ka daw sa kanya na ikaw isang purong Chinese? Meaning that you're a pure-blooded Chinese. Yun ang sinabi ni Stephanie Mascareñas dito under oath. Ano ka ba talaga, Mister Chair? Chinese o Filipino?
Ah, Mister Chair, ah, yung dad ko is a Chinese. Pero po, ah, naano po siya ng neutralize.
So, balikan natin.
Naturalize po.
Yung tatay mo is pure Chinese. Kailan siya nakapunta dito sa Pilipinas?
Opo. Ah, I'm not sure po eh, Mister Chair.
Buhay pa ba yung tatay mo?
Hindi ko po alam, Mister Chair.
Ah, so sandali. Yung tatay mo is pure Chinese, lumaki ka ba nakasama mo ang tatay mo?
No po, Mister Chair. Ah, lumaki po ako, single mom yung mom ko.
So ilang taon na naghiwalay ang nanay mo at saka yung tatay mo?
Um, I think nung three years old. I'm not sure.
So from one year old to three years old, lumaki ka na nakilala mo yung father mo. Nandun.
Ah, hindi ko po maalala. Ayun lang yung sabi sa akin, Mister Chair.
Eh sabi mo sa akin, naghiwalay sila yung father and mother mo uh, when you were already three years old. So I'm very sure na meron kang ano.
Yes po, ayun po. Mister Chair, ayun po yung pagkasabi ng mom ko sa akin, Mister Chair.
So hindi mo na alam ngayon, you have no contact whatsoever with your father since you were three years old.
Tama po, Mister Chair.
Okay, yung mother mo, pure Chinese ba?
Yes po, Mister Chair.
Pure Chinese yung mother mo.
Opo, pero um, ah, Filipino citizens na siya after siya ikinasal sa father ko.
Okay, uh, Mister Chair, may I know from uh, Miz Cassandra Ong kung uh, anong ginagamit na pangalan ngayon ng mother mo, if pure Chinese din pala siya?
It's still Chinese name po. Pero wala po yung mom, wala na po yung mom ko.
Anong pangalan ng uh, mother mo? Yung this is Li Xiaing.
Li Xiaing. Opo.
So in short, sana makuha ko tong totoong istorya ng buhay mo, no? In short, yung tatay mo galing ng China, pati yung nanay mo galing rin ng China.
Ang alam ko po, yung father ko nasa Pilipinas na po. Ah, even po yung parents niya po. Kaya nga po nagkaroon kami ng, nagkaroon yung father ko ng nat- naturalized? Naturalized. Naturalized. Yung ano po, pagka-Pilipino po.
Pero inaamin mo yung sinabi ni Stephanie Mascareñas na nagsabi ka sa kanya na ikaw isang purong Chinese.
Yung blood, I'm not sure kung sinabi ko po yun o hindi. Pero ah, if blood po,
Sinabi ho ninyo yon because under oath si Stephanie noon, I'm not, I'm very sure that Stephanie will not be lying.
Hindi bali na lang. Saan ka natutong magsalita ng Chinese? Mula maliit ka ba? Kinakausap ka ba ng nanay at tatay mo ng Chinese?
Ma'am ko po, Mister Chair.
Yung mother mo.
Yes po.
So very fluent yung mother mo sa Chinese.
Chinese po siya.
Oh, so Chinese speaking.
Opo, Mister Chair.
Pati so kinakausap ka sa bahay mo, Chinese.
Um, Chinese and Tagalog po, Mister Chair.
Pero you are very fluent in Chinese.
Hindi po super, Mister Chair.
According to uh, Stephanie again, na magaling ka talaga mag-Chinese, kaya ikaw ang kinuha na personal translator ni Duan Renwu na big boss ng Lucky South ninety-nine. Hindi po ba? Makinig ka uh, uh, ng insakto, Cassandra, because this is a hearing, ano? Kaya ka kinuha ni Duan Renwu as a personal companion para maging translator.
Ah,
Because eventually, nung naging close ka na kay Duan Renwu, in fact, lahat ng instruction ni Duan Renwu doon sa operations ng Lucky South ninety-nine, sinasabi na niya sa'yo at ikaw na bali ang nagmamanage ng Lucky South ninety-nine.
hindi po totoo yun, Mister Chair.
Pero nung huling nag-usap tayo, nung huling tinanong kita, Stephanie, ikaw mismo nagsabi sa amin dito sa komitiba that you were living under one roof with Mister Duan Renwu. So, if you are living, you're the only person, you are the only, hindi mo man nasabi kung hindi, ayaw mo sabihin, empleyado ka o partner mo, ano ba talaga ang relasyon ninyo ni Duan Renwu? Partner mo ba siya o nagtatrabaho ka sa kanya?
Ah, Mister Chair, ah, again po, ninong ko po siya.
Okay, assuming ninong ka niya.
Opo. Mm.
Pero sabi mo sa akin, nakapasok ka lang doon sa Lucky South ninety-nine noong twenty nineteen. Ano ba talaga? Ba't hindi mo sabihin ng totoo? Paano mo, paano kayo nagkatrabaho ni Duan Renwu? Wini-withhold mo yung information eh.
Hindi po, Mister Chair. Ah, bali, nagka-message naman kami regarding po dyan sa sinasabi niyo po.
Hindi, paano ka nga nakapasok doon? Paano, paano ka nagtrabaho or what is, eh, whatever is your relation, working relationship with your Duan Renwu, whether he is your partner in business, whether you are working with uh, uh, Duan Renwu, kailan kayo nagsimula magtrabaho ng kasama?
Ah, Mister Chair, ah, kausapin ko lang lawyer ko saglit.
Kaya kausapin mo, pero Mister Chair, di tama yung sabi ni Miss ni Congresswoman Janet Garin that she's a pathological, pathological liar. Eh, itinanong ko na itong ibang tanong ko nung huling uh, hearing. Paulit-ulit ko tinatanong ito, Mister Chair, paiba-iba ang sagot.
From being a manager of this business. From being a manager.